Numbers chapter 11 verse 23, the Lord answered Moses, "Is the Lord's arm too short? Now you will see whether or not what I say will come true for you." Sa Tagalog po ay, at sinabi ng Panginoon kay Moises, umiikli na ba kaya ang kamay ng Panginoon? Ngayon makikita mo kung ang aking salita ay matutupad sa iyo o hindi. Magandang araw, ang tatalakayin po natin ngayong araw sa ating daily devotion ay ang anthropomorphic language. At ang unang pong katuruan na natutuhan ko ngayong araw kay Pastor Russell Ocampo ay God desires communications and relationship. Ang ating Panginoon Diyos po ay sumagot kay Moises at pinaalala sa kanya na walang imposibleng bagay sa kanya. Bagamat tila mahirap at hindi kapani-paniwala yung mga hiling na karne para sa isang malaking bilang ng mga tao, pinapakita po ng ating Panginoon Diyos na siya ay may kakayahang magbigay at maglaan ng solusyon sa anumang pangangailangan ng kanyang bayan, which is that time, the Israel. Ito po yung nangyari nung tumatakas sila Moises at yung bayan niya, which is Israel, sa kamay ng Ehipto. At bagamat sila ay hindi na naging alipin, pero nagugutom pa rin naman. Nagugutom sila nung tumakas sila, kaya nagreklamo yung mga tao kay Moises at doon po nagalit yung ating Panginoon Diyos sa kanyang bayan, which is Israel that time. Kaya yun po, hindi malayo yung ating Panginoon Diyos sa kanyang mga tao. Sa halip, nais niya ng patuloy na komunikasyon at isang personal na relasyon sa kanya. Personal relationship between God and tao, tayo mga tao, which is that time is Israel. Paulit-ulit. Ang talata pong ito ay nagpapakita na ang ating Panginoon Diyos ay hindi lamang isang malalayong nilalang, kundi siya po ay nagnanais ng ugnayan at bakas ng ugnayan, pati yung bukas sa mga tanong at pangangailangan ng kanyang mga tao. Pinipilit po ng ating Panginoon Diyos na turuan si Moises at pati na rin yung buong Israel na bawat hakbang ng kanilang buhay, maaari silang lumapit at magtiwala sa Kanya. At ang ating Panginoon Diyos po ay magiging tapat sa pagbibigay ng solusyon at tulong. Kaya nga po, nothing is impossible with Lord. Pasok ko lang po dito yung Luke chapter 18 verse 27. Jesus replied, "What is impossible with man is possible with God." Kaya nga po, kapag kasama po natin yung Panginoong Diyos sa ating mga buhay o sa ating mga Mga balakid na pinagdadaanan natin sa ating mga buhay ay tandaan natin na what is impossible with man is possible with God. Lahat po ay posible sa pagkasama natin ng ating Panginoon Diyos. Ang natutuhan ko naman po sa pangalawang katuruan ni Pastor Russell Ocampo ay God speak using anthropomorphic language. Ang term po na anthropomorphic ay tumutukoy sa pagbibigay ng mga katangiang pantao, tulad po ng kamay, mata, pandinig, emosyon, yung six senses po natin sa mga bagay na hindi tao tulad ng ating Panginoon Diyos. Kasi nga po yung ating Panginoon Diyos is spirit. So, practically, wala po siyang kamay, wala po siyang ilong, wala po siyang tainga. Kaya yung term po na ginamit dito ay anthropomorphic. Siya po ay nangungusap sa mga tao using anthropomorphic language. Sa talata pong ito, nung sinabi po ng ating Panginoon Diyos kay Moises na ang kamay ng Panginoon ay hindi magiging mahina, ito po ay isang halimbawa ng anthropomorphic language. Though ang ating Panginoon Diyos po ay hindi literal na may kamay o katawan tulad ng tao, nating mga tao. Pero yung paggamit po ng ganitong uri ng wika ay isang paraan upang iparating sa ating mga tao na yung kanyang kakayahan ay isang paraang madali niyang maunawaan para yung binivisualize ng ating Panginoon Diyos kay Moises na though hindi siya, wala siyang human body, ay kaya niya at posible sa kanya na yung sinasabi niya dito, which is yung kamay niya ay hindi magiging mahina. At sa pamamagitan po ng anthropomorphic language, pinapakita ng ating Panginoon Diyos na yung kanyang kapangyarihan ay walang hanggan at walang limitasyon. At yung kaya niya pong magbigay ng karne sa mga tao, ano man yung magiging itsura o damdamin ng sitwasyon. At ang ganitong uri po ng wika ay tumutulong sa ating mga tao na mas madaling maunawaan at ang maintindihan ang gustong iparating sa atin ng ating Panginoon Diyos at yung mga kanyang mga layunin, kahit na ang ating Panginoon Diyos po ay walang physical na anyo, kagaya nating mga tao. Ang natutuhan ko naman po sa pangatlong katuruan ni Pastor Russell Ocampo ay God's Word became flesh in Christ Jesus. Nung sinabi po ng ating Panginoon Diyos kay Moises na yung kanyang kamay ay hindi mahina, ang ating Panginoon Diyos po ay nagbibigay ng malinaw na mensahe ng kanyang kapasidad na kumilos para sa kapakanan ng kanyang bayan, which is the Israel. Ang parehong konsepto po ng pagpapahayag ng ating Panginoon Diyos sa ating mga tao ay matutunghayan din sa pagdating ng ating Panginoong Kristo, kung saan po ang ating Panginoon Diyos po mismo ay nagpinakita sa pamamagitan ng isang tao upang ituro sa yung kanyang kalooban at kanyang plano para sa salvation at kaligtasan nating mga tao. Ito po, Yung pangako ng ating Panginoon Diyos, yung which is yung salvation, ay naging tao, nagkatawang tao sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Naging tao po siya through birth, hindi po siya parang bumaba na lang sa langit. Parang ganun lang para i-share yung gospel, yung salvation, ibigay sa atin yung regalo, which is salvation. Kundi, dinanas niya po lahat ng paghihirap natin mga tao, lahat ng mga pinagdaanan natin, which is yung birth, yung ipanganak, yung lumaki kasama yung ama't ina, yung lumaki o makita yung mundo na puno ng kasalanan, at lahat po ng iyon ay natunghayan ng ating Panginoong Kristo nung siya ay pinanganak at nabuhay dito sa mundo. Kaya napakalaking tulong po nun kasi hindi na natin masasabi na hindi mo alam yung paghihirap namin kasi tao kami, ganun, hindi ka naman tao, Diyos ka naman. Hindi na ba natin masasabi kasi yung ating Panginoon Diyos na mismo yung bumaba rito sa lupa para ipakita sa atin kung ano dapat yung gawin, kung ano dapat yung ipamuhay, kung ano dapat yung ikilos sa pang-araw-araw. Kaya, yun lamang po. Maraming salamat and God bless. Amen.